Welcome back po sa ating channel. Grabe naman, L J Reyes ikinasal na sa non-showbiz partner na si Philip Evangelista. Alamin ang mga kaganapang ito sa pag-iisang dibdib ng real-life couple na pinag-uusapan ng madla. Ikinasal na ang award-winning Kapuso actress na si L J Reyes sa kanyang non-showbiz partner na si Philip Evangelista sa New York, U S A. Naganap ang intimate garden wedding nina L J at Philip sa The Bevan House, New York City nitong nagdaang araw, October seven, U S time. Base sa mga nakita naming litrato sa social media na kuha sa mismong kasal, ay napakaganda ng aktres sa kanyang bonggang-bonggang white wedding gown. Balitang bumiyahe pa patungong New York ang bridal team ni L J para ayusan siya. Ang gumawa ng kanyang makeup ay si Mika Marqueda habang ang hairstylist niya ay si Mark Baquiran. Habang sinusulat ang balitang ito ay wala pang ipinopost ang bagong kasal sa kanilang social media accounts tungkol sa naganap na kasalan. Pero ayon sa mga kumakalat na chika, tanging pamilya at malalapit na kamag-anak at kaibigan lamang ang imbitado sa wedding nina L J at Philip. Ang mga hindi naman daw naka-attend ng personal na mga family members ay nanood lamang via live streaming. Wala rin daw halos rumampa bilang bahagi ng entourage sa naganap na wedding. Ang nakasama lamang na naglakad ay ang anak ni L J na si Summer bilang flower girl, na sinundan ng panganay niyang si Aki, at ang anak na ni Phil sa una nitong nakarelasyon. Samantala, sa I G account naman ng digital creator na si Mark Baquiran makikita ang ilang litrato nina L J at Philip na kuha naman sa reception, kabilang dito ang cutting of cake portion. Last May twenty twenty-three ay inilantad ng ex-live-in partner ni Paolo Conti sa kanyang Instagram at Facebook page ang ilang litrato na kuha sa ginawang proposal ni Philip sa isang beach resort. Ang caption na inilagay ni L J ay mula sa isang Bible verse, "For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope," Jeremiah twenty-nine Ista eleven N L T. Base sa post ng aktres ay obvious na obvious ang naramdamang kaligayahan ni L J nang lumuhod na sa kanyang harapan ang jowa habang isinusuot ang engagement ring sa kanyang finger.